Ay, magkano yan?
Ah, two fifty na lang. Ano mo na lang, two sixty mo na lang po.
Eh, isang, isang kilo mo lang.
Ba?
Isang kilo. Magkano isang kilo?
Ano po to, seventy sir? two sixty mo na lang po.
Alisin mo lang yung ulo.
Yung ulo lang lagyan mo.
Sa isang kilo mo na lang, sir.
Hindi, okay na. Sige. Bakit ano? Eh, ano, eh, sabaw. Pasabaw. Oo, oh, pasabaw.
Akala ko one fourth ang binibili mo, Kuya Brooks.
Oo, oh, naniwala naman. Sabaw, sabaw, sabaw. Yung ano, yung, bawasan mo ng tubig. Yung, kala ano yan, yung bituka ng isda. Hingin ko.
Ah, ito ang bituka niya.
Yung iba dyan, meron ba? Oo. Huwag masyado marami ha. Yung walang, walang tulo, walang tulo. Walang tulo na. Ano yan? Magkano? three hundred?
Ito masarap na isda.
three thirty-five lang, sir.
Ha?
three thirty-five lang po. Tinanggal ko pa yung tatlong piso.
thirty-five. Okay, bukas na lang yung three hundred ha. Kuya, nakalimutan mag-withdraw baga.
Ah,
Bukas na lang ang three hundred, kuya.
hindi na.
Okay lang sa'yo, kuya?
Okay lang.
Ay, salamat. Ang bait naman talaga.
Inutang mo, Kuya Brooks?
Ay, ito pala, nahulog. Oh, ito. Oh, nahulog yung three hundred. Ano yan?
Ano po?
Nagkaga mo ng plastic. Ito lang.
Stress na sana si ate.
Kuya, ano bang gulay ilalagay dyan?
Kung may picture, sir, kahit dalawang kamote, kangkong, pwede po ito.
Ay, galing mo. O, yung eh, pechay. Ah, pechay na lang para the best.
Tapos, kalamansi lang, sir, para mas masarap.
Oh. Hindi lang
May samba, samba, sampalok doon.
Hindi na kalamansi.
Sira na yun.
Salamat.
Pwede ba niyang pangasim yung kamyas na tuyo?
Kuya, ilang kamatis, ay, ilang, ilang bawang, ay, ilang bawang. Ilang kalamansi naman ang nilalagay natin dyan?
Mga ano lang, sir. Pili ka, sir, one fourth.
Oh, sige.
Yung sibuyas dyan.
Sibuyas, ilan?
Ah, kala, kahit sir, kalahati lang po.
Kalahating kilo?
Kamatis, lalagyan pa ba ng kamatis?
Tapos, ano, mga dalawa, dalawang kamatis.
Kalahating kilo?
Mahal ang kamatis.
Baw.
Ang luya.
Luya lalagyan, luya.
Sili, sir.
Lalagyan ng luya?
Ay, di po.
Sabihin mo pa mahal ang kamatis.
Tapos, sir, ano, kamatis.
Kaya pag, pag mahal ang kamatis, ano pwedeng pamalit?
Kuya, mahal mahal ka ma'am. Pamalit.
Kamatis, sir.
Mahal.
Ay, ano. Pag wala sir kamatis, ano lang po, kalamansi lang.
Kuya, ano isda yan? Nakalimutan namin.
Kiskisan na lang, sir, pangalan niya, sir.
Viral ba yan, kuya? Viral?
Kuya, viral ba daw yan?
Viral yan, kiskisan eh.
Kiskisan, viral ba yan?
Nagalit si Missus dyan.
Ah, ay, siya po, sir.
Ma masariwa kuya, no?
Pero, sir.
Oo. Kiskisan pa na, daling, daling matandaan, baga. <laughs>